Hello mga lods! Gagawa po tayo ng pancake. Lunch po namin ni Chadbel. Ito po yung pancake. Ito po yung ano, hindi ko na ipapakita yung brands. Yan. At lalagyan po natin siya ng dalawang itlog. Tapos, maglalagay po muna tayo ng tubig. I-mix po natin muna siya sa tubig. Yan. Dagdagan mo pa tubig, eh. Tubig pa pa. Tsara. Para ito yung may ano pa tayo diyan, di ba? Syrup. Yan, pancake po. Ito po ay mayroon na po siyang ano, mga ingredients to, complete ingredient. Nag-add lang po ako ng itlog. Gusto ko kasi may itlog pa. Ayan. Tapos, maglalagay po tayo ng dalawang eggs. So, pasensya na po, nakasalamin po tayo. May sore eyes po tayo, <laughs> kaya bawal mag-ano. Yan. Hindi papunta sa basurahan. Yan. I-mix po natin siya. Yan. Ito na po siya. Ay, i-focus mo sa bell. Ito po na po yung ihalo natin. Gawa tayo ng pancake. Ito lang po ang aming lunch. Diba? Diba pwede i-post yan? Tapos ito ulit. Sa gitna. Yan, i-post mo muna. Yung butter. Nilagay na po natin yung butter. Yan.
I-focus lang, me.
Oo. Yan. Yan. Diyan lang siya. Muna na. Post mo muna. Yan na po yung ating pancake. Oh. Ito, isa pa ito. Isang salangan na lang yan.
Ipos mo na. Pangalawa na po ito, mga Lodi. Yan. Pakita mo yung una-una.
Ito po yung isa. Naluto na.
Lagyan ng ano, syrup mamaya. Ay, napatay pala to. Ayan. Kilala na yan pagluto na. Yung nag-ano na siya. Yung nag, ano nga ito?
Patubor?
Hindi, yung nag...
Hindi, parang nagtaas-taas.
Nagtaas-taas.
Yung nag-ano na yung bababol. Ya, tama na. Ano mo muna, patay mo na. Ito na po yung mga lods, yung pangalawa. Ito, kumakain na siya. Ito yung ating
Syrup.
syrup. Hindi ko na ipapakita yung brand. Ito po yung ating syrup. Kalasa na? Na po mga lods, oh. Ayan, may syrup na po ito. Yung pang pancake na syrup. Test natin. Ayan. Sarap.